Tanay, kakain ako isa lang. Tapos yung ulang, isa lang. Tangin, isa lang. Ito lang.
Gusto mo mabulag kagaya ni nanay?
Wag, wag, wag na.
Anong paborito mong ulam noon, nanay?
Karne.
Ayun!
<chuckles>
Na.
Pati si Vandam mahilig din sa karne.
Ano, baka, baboy.
Ah, K J, si Vandam, mga ilang araw na lang mabubulag din.
Hmm. Oo.
Oo.
Hindi.
Kasi ang lakas niya, apat na kanin yun lagi niyang kinakain.
Hindi.
Ah, okey.
Pwede ba, Nay, pag si Vandam nabulag, dalhin ko na rin dito sa inyo? Kaya basta usapan natin, pag nabulag ka at hindi ka na makalakad, dito ka rin, upo ka dyan, hawak ka rin sa poste, ha? Mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Sa araw na to, ah, may babalikan tayong ah, magnanay. Si Nanay Nora. Nakalimutan ko yung pangalan ng isa. Piolin. Saka si Nanay Piolin.
Nanay, nanay, Lola, nanay, nanay, Laura, babalikan natin.
Oo. So ikaw ang host ngayon, pwede ba yon?
Oh.
Ikaw ang magaling na host?
Oh.
O, sige, kakausapin mo sila.
Isabi ko yung dalawa.
O, sige. Ano sasabihin mo sa kanila?
Ah, sanangan, hmm, ah, bibigyan ko itong ayuda, yung dalawa.
O, eh, ganon?
Oh.
Hey!
Hello, Nay.
Good morning.
Ah?
Ay, good afternoon pala.
Good morning.
Good afternoon.
Sinong kasama mo dito, Nay?
What? Inong!
Magandang hapon po.
Ay, nandyan pala si Nanay. Saan kayo galing, Nay?
Yan sa kabila po.
Kabilang bahay? Hmm.
Magandang magandang
Nay, ano po yung niluluto nyo?
lamaw po.
Ha?
Lamaw.
Alamaw. Kumusta kayo dito?
Hindi ganito lang.
Hmm. Bahay ng anak nyo yon. Pinuntahan nyo.
Opo.
Ah, pa, ito, bahay din ng anak nyo.
Opo.
Ah. Ang laki naman pala bahay anak nyo. Bakit dito lang kayo, Nay?
Kasi ano, may simento siya.
May simento. Oh, yes po.
Uh, tapos ihi ng ihi.
Sino po?
Yan po.
Ah, si Nanay Nora.
Opo.
Ihi ng ihi.
Opo.
Kaya dito na lang kayo.
Opo.
Dalawa kayo dito?
Opo.
Nanay Nora, kumusta po?
Mabuti.
Bakit ihi ka ng ihi kasi, Nanay? Hindi ka na ba nakakapunta ng C R pag umihi?
Hindi na. Hindi ako makakalakad.
Diyan na lang? Ha?
Hindi ako makakalakad.
Ay, hindi ka na nakakalakad.
Uh,
Paano yung pag-ihi ka, Nay?
dito na lang.
Ah, dyan na lang? Pero naibababa mo pa yung short mo.
Oo.
Ah, okay naman. Paano pagtatay po kayo?
May timba.
Ah, sa timba. Tapos, ang ilaw nyo dito na ay solar lang.
Solar.
Walang ilaw.
Ah?
Walang ilaw.
Walang ilaw. Bale, permi naman ng madilim yung paningin mo na eh.
Oo.
Hindi ka na nakita. Kawawa naman si nanay, no? Na, paano ka naliligo, Nay?
Papaliguan.
Ah, papaliguan ka. Araw-araw, Nay?
Yung mga bata.
Mga bata nagpapaligo sa'yo?
Oo.
Mahirap talaga pag nawala ng paningin. Mm-hmm. Nay, kaya ako bumalik dito kasi may nakapanood ng upload videos natin.
Oo.
May nagbigay ng tulong sa inyo.
Maraming salamat.
Opo. Mga kababayan natin na K J, halika. Halika, K J.
Na- Upo ka dyan. Hawakan mo to. Kasapin mo si nanay, namaos ako eh. Ikaw naman.
Ay.
Pakilala ka muna.
Ayun mga kababayan, K J twenty-seven T V po, isa sa member ng Team Daddy Frankie. Ayun, Nay. <clears throat> Magmula po nung na-interview po kayo ni Daddy Frankie, ah, kamusta naman po yung pamumuhay nyo dito ulit? Yung bigas po, meron pa po ba kayong bigas?
Mayroon po.
May bigas pa po.
Mayroon pa.
Mm, yung sa budget nyo naman po na binigay po ni Daddy Frankie, ah, kamusta naman po?
Wala na.
Ay, bakit po?
Kasi binili ko ng gamot eh.
Gamot.
Opo.
Gamot po sa...
High blood.
High blood at saka yung T B ng anak ko nga isa.
Sa
Anong nangyari sa T V ng anak niyong isa?
Walang gamot.
Walang, wala siyang gamot.
Ah,
Ah.
Hindi nagbibigay sa center.
anak niyong may T B.
Apo.
Opo.
Bakit yung anak niyo na yon wala ba siyang ano, anak?
Wala siyang asawa.
Ah, walang asawa yon.
Balutin.
Binata rin.
Opo.
Kaya binilhan niyo ng gamot.
Opo.
Bali po, yung alaga nyo po pala dito is hindi lang po si nanay. Meron pa po kayong isang inaalagaan pa.
Mayroon po.
Bali, pang ilan nyo pong anak yon?
Pang, panglima.
Pang lima po.
Oo, yung nagkasakit, magkakasakit.
Yung sakit niya, T B.
Opo.
Ano po yun? Lalaki po o babae?
Hmm.
Lalaki.
Oo. <clears throat> Bali, magkano po yung gamot niya? Bakit po naubos ka agad?
Eh kasi, kuwan, ma, ano, yung isang araw, tatlong beses.
Hmm. Tatlo.
Tatlong beses.
Walang gamot.
Opo.
Ikaw, paano naman po yung ulam nyo? Di ba nung nakaraan po eh, payless po yung ulam nyo, di ba? Sana inuna nyo na lang din po muna yung ulam nyo po dito ni nanay.
Hindi ah, yung inuna ko yung gamot nila.
Yung gamot nila.
Opo.
Paano, Nay, kung wala kaming naibigay? Saan kayo kukuha ng panggamot ng anak niyo po?
Kaya nga.
Uh, di sa anak ko, magbibigay din sila konti-konti. Ganon.
Dalawa pala yung anak niyo, Nay, na alagain ninyo, no?
Dalawa po.
Nay, sa edad niyong yan, hanggang kailan niyo po aalagaan yung mga anak ninyo?
Hindi ko alam, <laughs> sir.
Paano na lang po pagka hindi naman natin hinihingi. Pero kung time na kunin na tayo ni God, sino na po mag-aalaga sa kanila?
Aywan ko lang ah. Yung mga anak kong iba.
Mm.
Yung mga kapatid na lang nila.
Oo.
Sabagay, kagaya ni Nanay Nora, ano?
Dapat kasi ang nag-aalaga dyan kay Nanay Nora, yung anak niya.
Mm-hmm.
Opo.
May anak si Nanay Nora.
Opo.
Pero bakit hanggang ngayon, sa inyo pa rin?
Opo.
Dapat yung anak ni Nanay Nora ang nag-aalaga, no?
Kasi may anak siya eh.
Apat.
Apat na anak siya. Tapos yung asawa niya walang trabaho.
Dapat maghanap ng trabaho.
Oo. Ewan ko sa kanila.
Ano pong sabi nung mga anak niya? Hindi po ba nila napanood yung kalagayan niya po dito?
Hindi ko alam po.
Ah, hindi po, hindi po sila kumontak sa inyo pagkatapos ng pag-interview ni Daddy Frankie sa inyo dito?
Oo.
Wala po.
Wala pa po.
Mm.
Nay, yung sakit ni Nanay Nora, high blood, no?
Opo.
Tsaka diabetic.
Opo.
Saan ba nakukuha yung high blood, Nay?
Sa ano, Panangan.
Sa pagkain.
Oo.
Ah, ibig sabihin malakas kumain si Nanay Nora noon.
Noon.
Opo.
Ngayon hindi na.
Ngayon hindi na kasi na high blood ka na.
Oo.
Nabulag ka na. Vandam, narinig mo yon?
Mm.
Si Nanay Nora, malakas siya kumain noon.
Mas kumain.
Kaya na high blood siya, ayan, nabulag siya.
Nabulag ta.
Mm.
Kakain ka pa ng marami?
Ne, ah, kakaano, ah, isa lang tangin, isa lang ulang.
Hindi na. Kukunti na.
Oo, sigurado ka.
Oh, radyo ko lang.
O, kausapin mo si Nanay.
Hmm, kausapin mo si nanay.
Si Nanay Nora, bakit siya?
Hmm, palit tayo.
O, tingnan mo, tanungin mo, bakit siya na high blood, bakit siya nabulag?
Ah, pati ka, adlay pati ah, bulag. Guro, guro, kakain kang madami ah.
Noon, kakain akong kuwan marami.
Oh.
Ngayon hindi na.
Kakain kang marami na yun, di, di ka na,
Nanay Nora, dati malakas ka kumain ng kanin.
Oo.
Pati si Vandam eh. Nay Nora, yung kausap mo, si Vandam, kasama namin.
Oo.
Malakas din kasi siyang kumain ng kanin ngayon. Inaawat namin, ayaw magpaawat.
Noon, marami akong kinakain. Ngayon hindi na. Kukunti na.
O, Nay, anong mensahe mo kay Vandam para tumigil din siya sa kakakain?
tanay, kakain ako isa lang. Tas yung ulang, isa lang.
Oo.
Tangin, isa lang.
Oo.
Sigurado ka ba dyan, Vandam?
Oh, oh, radyo lang.
Gusto mo mabulag kagaya ni Nanay?
Ah, wag, wag, wag na, hindi na makakita.
Ha?
Ah, hindi ako bubulag.
Ay, hindi. Si Nanay, dati malinaw mata,
Noon.
Oh.
meron. Tapos hindi na siya makalakad kasi na high blood siya.
Hindi siya lakad.
Malakas daw siyang kumain.
Noon.
Anong paborito mong ulam noon, Nanay?
Karne.
Ayun!
<laughs>
Na.
Pati si Vandam mahilig din sa karne.
Ano, baka, baboy.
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 Oh. Mahilig din si Vandam eh.
Hindi, hilig ko gulay eh.
Gulay.
Anong gulay?
Gulay isda ay hilig ko.
Ah!
So, ibig sabihin, ano, uh, K J, si Vandam, mga ilang araw na lang mabubulag din.
Hmm. Oo.
Oo.
Hindi.
Kasi ang lakas niya, apat na kanin yun lagi niyang kinakain.
Hindi.
Ah, okay. Ah.
Kakain ng sangin, isa lang. Tapos yung, yung ulam, isa lang.
Oh, siguraduhin mo ha, para hindi ka mabulag ha.
Oh, oh, parang hindi ako bulag.
Tapos, hindi ka na makalakad.
Oh, hindi na ako lakad.
Tingnan mo, ang laki ng tiyan mo eh.
Ha?
Oh.
Ha?
Oo, noon ako ganyan din.
Ganyan ka rin, Nay.
Oo.
Mataba.
Mataba.
Mataba ka rin dati, Nay.
Oo. Ngayon hindi na.
Hindi ka na makakita, hindi na makakain.
Oo. Kunti lang kinakain.
Tapos, nag... Konti na lang.
Oo.
May maintenance ka rin, Nay.
Meron.
Oh, very good. Anong gamot mo, Nay?
New black po.
New black.
Oo. Nay, sa experience mo, ano yung masasabi mo, Nay, kasi mapapanood ng mga kababayan natin to sa nangyari sa'yo. Pwede bang bigyan mo ng payo yung mga taong makakapanood sa'yo para maging maiwasan nila yung high blood? Kagaya namin.
Oo.
Sige, Nay, anong, masa anong mensahe mo sa mga taong makakapanood para hindi na sila magaya sa'yo, makaiwas po sila? Gaya ni Vandam, anong payo mo po kay Vandam? Si Vandam malakas kumain.
Marami.
Ha?
Marami, kunti lang ang kinakain ko ngayon.
Kaya nga po, ano ang uh, mensahe mo sa mga taong makakapanood para hindi na sila ma-high blood?
Ako rin at high blood ako.
High blood ka rin, Nay?
Oo.
Opo.
Oo.
Kunti lang kinakain.
Konti lang. O, ayan, Vandam, ha?
Oh.
Kumain ka pa ng kanin na marami, tapos baboy, para bukas, bulag ka na
Uh.
Hindi.
rin.
Ah.
Hindi.
<laughs>
Tangin, unti lang. Tapos ulam, unti lang.
O, pag, pag, Nay, pwede ba, Nay, pag si Vandam na bulag, dalhin ko na rin dito sa inyo? Para may kasama kayo dito?
Hindi, hindi pwede.
Oo.
Pasyal-pasyalan ko na lang si Vandam dito.
Oo.
Ano hindi pwede? Wala ka nang magagawa pag bulag ka na.
Oo.
Wala ka nang magagawa, hindi ka na rin makalakad. Tingnan mo si nanay.
Hindi.
Di ba nagpunta tayo dito nakaraan, nakaupo siya dyan?
Oh.
Yan yung damit niya. Hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Hawak lang niya yung poste na yan.
Hmm.
Poste.
Oo.
Tanay, yung ulam ko, isda, gulay.
Eh, bahala ka.
Tantangin lang.
Kaya basta usapan natin, pag nabulag ka at hindi ka na makalakad, dito ka rin, upo ka dyan. Hawak ka rin sa poste, ha?
Hindi. Kakainin ko lang, tapis napay lang.
Kaya nga, bahala at diskarte mo yan.
Tinapay.
Hindi, ta, tapis napay. Hindi, hindi ako kakain po dyan.
Bahala ka, diskarte mo. Ang akin lang kasi ang pagkain, yung sakto lang, wag sobra-sobra.
Hindi, ang pagkain ko.
Pag kumuha ka kasi ng kanin, sobrang dami, pati ulam eh.
Hindi, kapag, ang pagkain ko, unti lang, tapos Tas ulam unti lang.
Okay. Basta, bahala ka.
Oh.
Basta sinasabi ko sa'yo, si nanay, malakas kumain ng kanin.
Noon.
Puro baboy ulam niya.
Ay, ay, ulam niya pro baboy.
Oo, tignan mo ngayon, tagahawak na lang ng poste. Gusto mo yon?
Hawak. Hindi po.
Mm.
Okay. No? Yan. Pasensya na kayo, Nay, ha?
Oo.
Kasi ito, pinapayuhan din namin. Mahirap turuan. Okay.
Hindi ako, high blood ako. Matagal na high blood ako.
Oo.
Hindi naman ako nai-stroke. Ang ginagawa ko, ang ginagawa ko, tin, pag gabi, tinapay lang kinakain ko.
Ah, paggabi, tinapay lang.
Opo.
Anong iniinom nyo po? Coke.
Kape.
Ah, kape. Ay, si Banda mahilig sa Coke.
Ay, okay.
No, isang litrong Coke.
Hindi.
Mga high blood ata yan.
Ma-high blood siya niyan.
Oo.
Lalaki, yung milig ko, hilig ko, dos lang. Pinapon dos.
Di ba, Boss J B, isang boteng Coke inubos niya? O one point five?
Ay, agi.
Hindi, ininom, ininom ko, tandos lang, pinapon dos.
Katawan.
Eh, sabi ni Boss J B, isang boteng Coke na malaki.
Hindi, dos yung ininom ko, hindi naman coke eh.
Sabihin mo totoo, pupunta ka ng Kamuning.
Ah, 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 coke.
Oo.
Five, di ba?
Oh.
Oo.
Ah.
Ay, hahawak na rin siya dyan sa poste. Gusto mo, tagahawak ka na rin ng poste katabi si nanay.
Hindi po, ito no, tubig na lang, hindi na ako coke.
Okay. Nay, may asawa ka ba, Nay?
Wala pa, wala na.
Wala pa, oh. Pwede na si Vandam siguro.
Hindi, ito ko maganda, puti.
Hindi, wala na.
Ay, gusto ko, gusto ko ng maganda.
Maganda naman si nanay, ah. Ha? Huwag ka na mapili kasi mabubulag ka din naman, eh.
Hindi ako bubulag eh.
Eh, tingnan mo, nakikita ko, paliit na yung mata mo, eh.
Yan.
Yung mata mo lumalaki, ay katawan mo lumalaki. Tapos yung mata mo naman lumiliit.
<laughs> Hindi, hindi, papatingin ako, ah, tintlok.
Wala, walang tatanggap sa'yo doon.
Patrick.
Wala kang pera. Pang...
Hindi, bayaran mo yung tintlok.
Hindi, ayaw ko.
Maubos yung pera mo.
Oo.
Ma maubos eh.
Mauubos. Eh, matigas ulo mo eh. Kain ka ng kain, bakit pa ipapagamot? Diyan ka lang, katabi mo si nanay, tagahawak ka ng poste.
Huwag na.
Testing mo nga, hawak ka nga poste, testing, tabi ka kung bagay.
Hindi ako sanay eh.
Wala, ma- masasanay ka rin. Okay, so promise mo ngayon, magda-diet ka na ha?
Ah, dadayet niyo lang ako. Eh.
Ano, ano kinain mo kanina?
Tan.
Doon sa McDo.
Mm-hmm. Mm. <laughs> Unahin ko itong manok, tantangin, paritete.
Ah, may ipag, may, is, may, ano?
Spaghetti.
Spaghetti.
Oh.
Ano kinain mo?
Paritete, tang <laughs> ah, paritete.
Patitete? Oh, patitete.
Tapos ah, ah, itantangin, tang ah, manok.
Kanin? Manok. Dapat wala nang spaghetti. Isang kanin, isang chicken, okay na.
Ah, okay na.
Kain ka pa spaghetti marami.
Hindi, unti lang palit dito eh.
Hmm,
Oo. Oh, sige. Oh, ayan. Nay, kaya kami nagpunta dito, gaya na aking sinabi ko, si uh, Tita Carmi K Official. Oh, nasa Amerika po, napanood nila yung videos natin, Nay. So, naawa sila sa inyong kalagayan, kaya nagpaabot sila ng three thousand pesos po. So, sana uh, makatulong po ito. No? Tanggapin nyo, Nay. Galing po kay Tita Carmi K Official po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Kay Tita Carmi K Official po, Nay. So, ano masasabi mo kay Ma'am Tita Carmi K Official?
Maraming maraming salamat po kay Tita
Carmi.
Carmi.
Yan. Sana po ay uh, maibili nyo po kung ano yung mga pangailangan nyo. Kaya kami nakabalik dito. Ano po?
Opo.
Oh, Nay Nora, okay ka lang dyan.
Oo. Opo.
Hintayin mo na lang si Vandam dito, ha? Okay lang, dalhin namin dito.
Hindi ako papayag.
Wala kang magagawa pag bulag ka na.
Eh, ikaw, hindi ko bubulag.
Ay, hindi.
Ay.
Kunti lang naman kain ko eh.
Hindi, kahit unti lang eh.
Muntik na mo, maliit lang tiyan ko.
Ba't, pa, ba't ka umiinom ng gamot araw-araw, ikaw?
Eh, siyempre, kailangan may gamot si Daddy Frankie kasi may sakit ako ngayon eh.
Ano sasik mo?
Ha? Masakit ang liig ko.
Matatang leg mo.
Hmm.
Para,
Bakit nakita mo uminom akong gamot?
ah, minsan lang.
Hmm. Lahat na lang sa akin, pinabantayan mo ha. So, ayaw mo dito magpunta. So, ang gagawin mo, kunti lang ang kanin ha.
Oh, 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 unti lang tangin, unti lang ulang.
So, yun mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain yung uh, pagturo, mga pamamaraan na pagturo namin kay Vandam. Kumbaga, ipinapakita ko na po yung katotohanan, yung pwedeng mangyari sa kanya. Dahil talagang pag nasa harap na kami ng kainan, hindi na siya maaawat. Lalo na pag doon sa shelter, sa bahay, talagang siya na mismo ang uh, magsasandok, lalo na pagka busy kami at uh, nakapagluto na si Yaya ng ulam, siya na mismo ang kakain. May mga time pa na nakakain na po siya, tapos kakain kami, sasabihin niya hindi pa, no? Kaya ipinakita ko sa kanya yung possible na mangyari. Kasi alam nyo naman na ayaw din namin mangyari kay Vandam po yung mga ganon. Siyempre mahirap mag-alaga ng ganon. Nay ha, pag nabulag si Vandam, dito na lang siya umupo, okay lang? Dadalhan ko na lang kayo ng pagkain dito.
Dahil lang kayo, hindi ako papayag.
Wala.
Hindi ako.
Pwede, Nay? Oh, oh, pumayag si Nanay Nora.
Opo.
Hindi ako papayag.
Wala kang magagawa.
Hindi ako papayag, dahil lang kayo.
Oh. Nay Nora, ano masasabi mo po kay Tita Carmi na siya nagbigay ng uh, allowance niyo po?
Salamat.
Salamat. So ayun, Tita Carmi, maraming maraming salamat po sa tulong na ipinaabot nyo kay nanay at kay lola. Napakalaking bagay po pambili ng uh, gamot. Lalong-lalo pat nalaman natin ngayon na dalawa pala yung anak ni nanay na may sakit na inaalagaan. At kaya ganito po na sobrang hirap sa kahirapan ng buhay, no? K J, dito ka.
Dads.
Pasalamat ka sa sponsor natin.
Ayun, thank you, thank you so much po kay uh, Ninang Carmi K Officials at uh, syempre sa Team Rise Above International. Thank you, thank you so much po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming mahal na founder na si Daddy Frankie. At uh, sana wag po kayong magsawa na suportahan po ang buong team. Maraming maraming salamat po.
Ayan. At syempre kay Tita Honey S po, kay Sweet Charm, lahat po ng bumubuo ng Team Rise Above, maraming maraming salamat. At syempre, sa mga nandyan po sa baba, sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung hindi namin kayo maisa-isa. Isa lang po ang masasabi ng Team Daddy Frankie, lahat po kayo mahalaga dito sa puso namin. Maraming maraming salamat. Magandang gabi, magandang buhay po sa atin lahat. Thank you po.